Gusto mo ba na siya ay mas lalong mai-inlove at mababaliw ng husto sa'yo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, yung ikaw lamang ang pakakamahalin niya habang buhay at ikaw ay sapat na para sa kanya at hindi-hindi niya magagawang iwan ka kailanman. Kaya kung gusto mo ay gawin itong isang gabay at isang paraan na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At paniguradong habang buhay, ikaw lamang ang mamahalin niya at mas lalong mai-inlove pa siya ng sobra-sobra sa'yo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ako lamang ang mamahalin mo habang buhay. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede mo rin dagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos mo na itong masulat ng tatlong beses, ay kunin mo ang pabango mo at maglagay o magpatak o mag-spray ka ng pabango mo sa papel na sinulatan mo. Kahit kaunti lamang na pabango ay pwede na po. At pagkatapos, tupiin mo itong papel, ilagay sa Ziploc o any plastic na meron ka na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At saka dalhin itong papel kahit saan ka man magpunta, pwede mo rin itong ilagay sa bulsa mo, sa bag mo, sa wallet mo. Basta dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At sa tuwing ikaw ay matutulog, pwede mo itong ilagay sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong mas lalo siyang mai-inlove ng husto sa'yo. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang itong papel. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.